Grabe kataas og kutong ning tawhana niyo.
Ug di lang dakog tiyan, adi pa na mo tunga oy. <laughs> Maayong adlaw mga sangkay, for today's video po di at karon sa Romblon. Atong tan-awon og unsa kanindot ang ilang beach diri sa Ferrol.
Sana all.
So nagpahuwat day ko sangkay na mulawom pa siya. Pero di malas man ko kay hin, hin mao na ni hinhubas man noon. Gabi day siya hubas na sangkay kaya ugma na ko maligo.
Akala ko mga sangkay kung ako nang nauna, pero may duha di ay nagkape-kape na sa, sa higad sa dagat oh. Ay, dahil hindi na ako makapaghintay sangkay, ah, kami ay nagbangka na.
Sana all.
Ay dalihin na natin to. Ay pagkakahirap ganare. Oh. Kita mo pagka ganiring nagmamaniho o nagsasagwan. Hindi naman maalam eh, mag, nagbibilad lang tayo sa init din eh. At tayo paikot-ikot lang eh. Oh. Ay nako po. Eh, pe, pero maganda rin ang ginagawa mo sangkay. At nabibidyohan natin maayos yung buong kapaligiran. Oh. O baka na may maligaw pa tayo diyan. Eh wala na ang patutunguhan na rin ating sin- pagsasagwan ay tapos maliligaw pa tayo. Ay naku po.
Uy, ba't ka ate gayon? Dire-diretso.
Kaya ari baga namang nandiyang kasaunay pagkakabigat mo'y nakaubub na eh. Ay arap din eh at silpehe. Kita mga sangkay, kaupay hinira dagat o. Atinaw. Waray man lang kabaso-basura didi kangkay.
Ah, nandito na kami sa Ferrol.
Sana all.
Pero malapit pa ang ano, malapit pa ah, malapit na yung thirty kaya nasa Ferrol na kami.
Palagay ko nakadroga yan.
Uy! Kawala kayo naman na rin.
Tingnan mo anak, yung, yung ano, tingnan mo, yung <clears throat>
Walang diya!
Si Ma'am Jo pala mga sangkay ay takot sa malalim. Naisama ko lang kanina dahil kasama ko si Kali.
Paano masabi?
Sigurista, eh kung maitaob ko nga naman, lunod din naman yung anak ko. <laughs> Try nyo to mga sangkay dito sa Ferrol. Oh, linaw ng dagat. Pag tuwing umaga, pwede kayo diyang maglakad-lakad. Medyo malayo-layo yung lakarin nyo sangkay, medyo exercise kayo. Tsaka yung riniserve nila yung mga isda nila, paitlugan yata ng isda yan.
Wow.
Sa amin kasi sa Bisaya ay pagatpat yan. Ewan ko lang dito sa ano kung anong pang, anong tawag diyan. So karamihan dyan po nangingitlog yung mga isda.
Ate, big fish.
So sulit na sulit mga sangkay, kaya dito pagdating nyo rito, relax na relax kayo. Bangka kayo.
Kung magtatanong kayo sangkay kung magkano ang ginastos namin, di ko rin alam sangkay eh. Kasi ang alam ko linibre lang ako rito. <laughs> Pero pagka napunta kayo dito sangkay, madali lang naman, may matutuluyan naman. Pag nanawa kayo sa bangka sangkay, manisid naman kayo, mamana, manuntok ng mga isda kami mga kasangkay kasi hanggang tingin lang kami. Yun, tulad niyan, gustong lumubog pero tinutulak ng tiyan niya pataas. Kanina pa yan hindi pa rin makalubog eh. Yan sangkay, yun palutang-lutang laang yan. Kasi tingnan mo naman yung katawan na yan. Yan, pero yan mga sangkay, tingnan mo mga isda. Oh, relax na relax ka dyan sangkay. Lagyan mo ng tinapay na durog yan, eh, okay na eh. May pag-hype pa eh. Tingnan mo, isa pa to, kanina pa to, hindi pa, hindi pa rin nalubog. Lumutang na laang. Sa bahura naman mga sangkay, yung mga ano niya, oh, tingnan mo yung mga corals niya. Pag pumunta ka ilalim, malalim, may mga isda ka makikita.
Grabing tin-awa gyud sa dagat sangkay. Kita pite bunbunan nimo diri oh. Pag diha ka diri sangkay, pwede ka magbabad. Magbabad ka, balik ka sa pagkabata kung gusto nimo mga sangkay. Enjoy.
Iyan, diyan ako magaling. Ako'y hindi na yata umahon diyan eh. Eh, gusto ko nang, gusto ko nang umahon eh, ayaw pa rin ng katawan ko eh. Ay tuloy eh. Tingnan mo naman. Oh. Oh, kaya nyo yan. Oh.
Di na ba mo ahon? Grabe taasag utong ning tawhana ni oy.
Kung hindi nga laang malaki ang tiyan na re, ay hindi pa lulutang yan. Hmm. Kita mo yan? Dinala ng tiyan sa taas. Ah, lubog ulit tayo, sangkay. Yan, yung mga isda na yan, makikita mo dyan mga sangkay. So, yan. Magbabad kayo ng magbabad diyan. Pagkalinaw ng dagat na yan. Tapos, sangkay, kung hindi pa ako gutom, hindi ako aahon. Kaya, pag-ahon namin mga sangkay, buko naman ang naghihintay. May nilaga din kaming buto ng langka na siyang naming inuutay.
Kahit anong nakahain dyan, basta't may nginunguya.
Saan ang video okay, ma'am?
Ewan ko. Ihahatid daw yun dito.
Oh, gabi na, makaumpisa itong mga to eh. Nakita mo naman yung mga yung boses ng mga eh. Lalo na yung hindi natin, oh, pag main event.
Doon, dito, ang dami-dami doon. Dami namin dito.
Inom ka daw ng buko.
Ang dami-dami. Dami, dami namin dito. Kung andun.
Sa sobrang galit mga sangkay, binunton sa buko. Hindi na inubos na talaga sa baw sangkay, di man lang nagtira ah. Kakanguya sa buto ng langka.
Wala kang iisipin na mapapakan ka.
Abay inantok na eh kakanguya.
Ito mo, may hawak na itak, sir.
Kita mo yung itsura ng mukha, oh.
Ay, tsura!
<laughs>
Ano ba, si ano, sa Lipa Masak?
Kung ito.
Ma'am, tuyo ka na!
Ay, ay, ay!
Hey!
Apaw. Oh, sabi na yan. <laughs> Kasi si Ma'am Juna. Ubos sa tubig na. <laughs>
Sa swimming pool.
Yeah. Yes.
Unlimited tubig. Ah. Oh. Oh, wave, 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 wave. Wave kayo.